Kanina pa lumamig tong ramen.
Okay, sure.
Hindi mo ba to kakainin?
Maya na, busog pa ako eh. Kailang.
Gutom na ako.
Eh, kumain ka na.
Aldrin, alam mong hindi ako kumakain kung di tayo sabay. Kakain ka ba? Hindi. Kasi aalis na ako.
Naglalaro. Naglalaro pa ako eh. Hindi lang. Ano ba?
Oh, tinaob ko na yung ramen.
Vale.
Di mo pinapansin eh.
I don't
Dumaan pa ako ng Korean store para dyan, tapos hindi mo kakainin?
Ano ba yan? Ganda na nung laban, natalo tuloy. Ito naman, parang napaka-KJ naman.
Ah, talaga. Mas concerned ka pa dyan sa ML kaysa sa akin, ha? Ayoko na.
Dumaan ka lang dito sa akin para awayin mo ako.
Ayoko na.
O salamat, dinala mo ko ramen.
Ayoko na.
Eh, nabisi ako eh. Kaya nga hindi ako nakapag-reply. Tumatawag ka, alam mo naman mapuputol yung game pag sinagot ko yung tawag mo.
Ayoko na.
Ano ba? Napaka-sensitive mo naman ngayon, babe.
Hindi ako sensitive.
Ano bang nangyari?
Hindi mo ba napapansin? Halos araw-araw tayo nag-aaway. Mapa Messenger, mapa Instagram. Wala na tayong pinagkakasunduan. Simpleng ramen, hindi mo man lang ako na-appreciate.
Na-appreciate ko nga na dumaan ka dito.
Na-appreciate, lumamig na't lahat. Nasipsip na ng noodles lahat ng sabaw. Naging pansit na eh, naging...
Gusto kong pansit na ramen, bakit ba? Ayaw ko nang mainit. Gusto ko yung lumamig na.
Ayoko na. Aldrin, stop, stop. Tigilan na natin to. Bigyan muna natin ng space ang isa't isa kasi napansin ko, ang init na natin sa isa. Laging iinit ng ulo. Simpleng ramen, kita mo oh. Pinag-awayan natin. Bigyan natin muna yung sarili natin ng space. Baka pag nagkaroon tayo ng space, di muna tayo nagkita, mamiss natin na isa't isa at ma-realize natin yung halaga, yung worth, yung value ng relationship natin. Sige na. Ako na humihingi sa'yo.
Bakit may iba ba? Tinatanong ko lang, may iba ka ba?
Walang iba. Ang hinihiling ko lang sa'yo, parang yung sa mga movie, di ba? Kailangan ng space.
Movie? Hindi to movie. Totoong buhay to.
Alam mo, kung di dahil sa mga k-drama, hindi kita kakarelasyonin kasi walang tatagal sa ugali mo.
So,
Ni minsan hindi mo man lang ako nasamahan manood ng k-drama. 3 beses ko na natapos yung Crash Landing on You.
ang corny-corny ng mga k-drama na yan, ba't ako manonood?
Bakit ikaw? Pag nag-ML ka, nakikisabay ako sa'yo ah. Pinag-aralan ko yung ML para sa'yo. Para dalawa tayo bonding natin. Ikaw mag-adjust ka naman sa akin. Yung ramen, hindi ko yan gusto. Pero ginusto ko para sa'yo. Ako, hindi ako umiinom ng alak. Pero natutunan ko dahil sa'yo.
Ay na,
Hindi ako marunong makisama sa mga kaibigan mo, pero para sa'yo, pinaramdam ko na mahal kita, nakisama ko. Ikaw, anong ambag mo? Ha?
Faye.
Sa relasyon natin, wala.
Alam mo, Faye, binibilangan mo ko. Siguro nga, tama nga, kailangan na natin ng space.
Kasi, ang toxic mo na eh.
Diba?
Oh, tingnan mo, ikaw pa yung galit. Kasi ikaw yung toxic.
Hindi ko matanggap na naririnig ko yan sa'yo ngayon.
Eh, totoo naman eh.
Sige.
Inaano ba kita? Naglalaro lang naman ako dito.
Wala man lang, wala
Biglang inaway mo ako. Ano ba? Kayo mga babae talaga. May toyo. Napaka-toxic nyo. Kaya sige, kung yan ang gusto mo, ibibigay ko. Kailangan mo ng space. Sige.
Wala talaga akong maririnig na sorry galing sa'yo.
Ba't ako magsasorry? Wala akong ginagawang masama.
Shit.
Di ba? Di ba? Wala akong <laughs> ginagawang masama.
Sige, alis na ako. Enough, enough. Tama na, wag mo nang dagdagan.
Isara mo yung gate, ha?
Aldrin, hindi mo ako pipigilan. Nasa pinto na ako.
O sige, umalis ka na. Sige na, maglalaro pa ako.
Nakalabas na yung paa ko sa pinto.
O di lumabas ka na. Sige na.
Call off muna tayo. Hindi mo ako pipigilan.
Hindi.